Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
three point seven million pesos ang kabuuang pabuya na ibibigay ng Provincial Government ng Misamis Occidental, Presidential Anti-Organized Crime Commission at Presidential Task Force on Media Security o P T F O M S sa anumang impormasyon sa pagpatay sa radio D J na si Juan JohnnyWalker Jumalon noong November five habang naka-live sa kanyang programa. Una nang naglabas ang Philippine National Police o P N P ng computerized facial sketch na sinasabing lookout sa labas ng bahay ni Jumalon. Isa ito sa tatlong sospek na miyembro di umano ng isang gun-for-hire group na nag-ooperate sa Sapang Dalaga, Concepcion, Baliangao, Calamba at Plaridel ang natukoy na at pinaghahanap na ng pulis. Sinadya rin ni P T F O M S Executive Director Paul Gutierrez ang pamilya ni Jumalon para personal na makiramay at ipaabot ang tulong ng pamahalaan. Nagkaroon rin ng meeting si Gutierrez kay Misamis Occidental Police Director Police Colonel Dwight Monato, ang group commander ng Special Investigation Task Force ng Johnny Walker para sa updates. Nagpahayag si Edith Caduaya, presidente ng Mindanao Independent Press Council Incorporated o M I P C, na magtulong-tulong ang mga ahensya ng gobyerno, media community at civil society para sa mabilis na ikadarakip ng mga salarin at makuha ang hustisya sa pagkamatay ni Jumalon. Hinatid na sa kanyang huling hantungan si Jumalon sa hometown niya sa Polanco, Zamboanga del Norte kahapon, November twelve, pitong araw matapos ang krimen. Siya ang ikaapat na pinatay na journalist sa ilalim ng Marcos administration. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Rafael Consing Junior bilang Presidente at Chief Executive Officer o C E O ng Maharlika Investment Corporation o M I C ayon sa anunsyo ng Presidential Communications Office ngayong araw, November thirteen. Si Consing ay kasalukuyang nakaupo bilang Executive Director of the Office of the Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs o O P A I E A sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Bago makapwesto sa gobyerno, humawak ng iba't ibang high-profile position sa pribadong sektor si Consing tulad ng pagiging Senior Vice President and Chief Financial Officer ng International Container Terminal Services Incorporated, Vice President and Treasurer sa Aboitiz Company Incorporated at Aboitiz Equity Ventures Incorporated. Alinsunod sa Republic Act Number one one nine five four, ang Maharlika Investment Corporation ang pangunahing mangangasiwa sa Maharlika Investment Fund na gagamiting kapital sa mga transaksyong lilikha ng return of investment sa gobyerno tulad ng high-impact infrastructure projects. Tatlong taong hahawakan ni Consing ang M I C kung saan responsibilidad nitong tiyakin na magkaroon ng malaking kontribusyon ng korporasyon sa pangmatagalang economic prosperity ng bansa.
Good news para sa mga motorista. Muling magpapatupad ng big time price rollback sa mga produktong petrolyo bukas, November fourteen. Bababa ng seventy centavos kada litro ang presyo ng gasolina, three pesos kada litro naman ang tapyas sa presyo ng diesel, habang two point three zero pesos naman ang menos sa presyo ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas alas sais ng umaga sa lahat ng oil companies maliban sa Clean Fuel na magpapatupad ng bawas presyo twelve oh one ng madaling araw sa parehong araw. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, dahil ito sa pagbaba ng demand sa gitna ng paghina ng export sa China at Estados Unidos. Ito na ang ikatlong magkasunod na linggo na nagkaroon ng rollback sa presyo ng diesel at kerosene, ikalawa naman sa gasoline. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.